What's up mga ka-Ems? Isang mapagpalang araw na po sa ating lahat. So ngayon po ay magpapacheck up po si Mama mga ka-Ems. Gabi na po ito, kaya po inaayos na po ni Mama si ate para po sa pagtulog po namin. Bali po kasi ang open po ng clinic ay five P M to six A M po. Dito po yun, malapit lang po sa amin. And sabi po nila, magaling daw po yung doktor po doon. Nagpa-check up na po si Mama dahil po may bukol po siya sa puson po na lampas pusod na po. Sabi po ng doktor, malaki na raw ito at posible pong hindi na ordinaryong kondisyon. Simula po noon, hindi na po kami mapalagay. Wala kaming ibang hangad kundi ang malinawan sa tunay niyang kalagayan. Noong July one po, unang punta po namin sa High Precision. Doon pa lang, ramdam ko na po ang bigat ng iniisip ni Mama. Hindi man siya kinuhaan agad ng dugo, pero sa mata po niya, mababasa mo ang takot, ang pagod po, ang tanong na anong susunod. July five, bumalik po kami. Nag-fasting siya at nakapagpa-laboratory na rin. Tahimik lang siya buong oras habang hinihintay ang resulta. Hindi na siya umimik, pero bilang anak, ramdam mo ang kaba sa bawat tiklop ng kanyang palad po. Pagsapit po ng July fifteen, binasa na ng doktor ang resulta po. Akala namin ay tapos na. Pero binigyan pa po kami ng panibagong request para sa thyroid. Nagtaka po kami kung bakit. Pero sabi ng doktor, namamaga raw ang leeg ni Mama. May bukol din daw po doon. Parang paulit-ulit na lang ang sakit at takot. Hanggang sa dumating po ang pinaka nakakabiglang balita. May ovarian new growth daw po si Mama. At ayon po sa findings, kailangan siyang operahan. Hindi na po ito pwedeng ipagpaliban. Hindi po biro ang halagang kailangan. seventy thousand daw po ang inihahanda namin, bukod pa sa tulong ng PhilHealth. At hindi pa doon natapos po, sabi po ng doktor, may diabetes na rin po si Mama. Kaya't ngayon, kailangan na rin niyang uminom ng maintenance para sa kanyang blood sugar po. Sunod-sunod ang dagok. Pero wala kaming ibang magawa kundi harapin ito, kahit masakit, kahit nakakapagod.
Sa bawat araw na lumilipas, dala namin ang dasal na sana gumaling si Mama. Hindi po madali ang laban, pero para sa kanya, hindi po kami susuko. Sa mga makakarinig ng kwentong ito po, sana po maisama ninyo si Mama sa inyong panalangin. At kung may pusong handang tumulong, taos puso po kaming nagpapasalamat. Hindi po ito simpleng kwento ng karamdaman. Isa po itong kwento ng isang inang patuloy na lumalaban at ng mga anak na pilit bumabangon para lang masigurado may bukas pa si Mama. Pero sa kabila po ng lahat, tinataas at dinudulog po namin ito sa Kanya. Alam po namin na binigay po ito ni Lord na isa lang po itong parte ng pagsubok para po sa aming pamilya. Para po mas lalo po kami patatagin at pagbuklo rin po ng tunay na pag-ibig niya. Kay Lord po ang pinaka at mataas na papuri at pagsamba po. God bless us all po.